Ang Maynila raw, ang syudad ng bagong pag-asa.
Pag-asa? Magtatrabaho tayo sa Pag-asa?
Hindi, iba naman yung sinasabi mo eh, Weather Bureau yun eh. Ang ibig sabihin ng pag-asa, hope.
Ah, sa sigarilyuhan tayo magtatrabaho.
Elsid naman eh, konting English lang hindi yung pumadali.
Baka may makarinig sa'yo. Alam mo namang grade two lang ang inabot ko eh. Kopyahan pa yun.
Alam mo, Elsid, napag-isip-isip ko, kung habang buhay tayo dito sa asyenda, walang mangyayari sa atin.
Oo nga.
Walang asenso.
Ano binabalak mo?
Mabuti pa, yung perang ibinigay sa atin ni Don Ricardo, gamitin natin para makapagsimula.
Eh, saan tayo pupunta?
Sa Maynila, di ba sabi nila, ang Maynila raw, ang syudad ng bagong pag-asa?
Pag-asa? Magtatrabaho tayo sa Pag-asa?
Hindi, iba naman yung sinasabi mo eh, Weather Bureau yun eh. Ang ibig sabihin ng pag-asa, hope.
Ah, sa sigarilyuhan tayo magtatrabaho.
Elsid naman eh, konting English lang hindi yung pumadali.
Baka may makarinig sa'yo. Alam mo namang grade two lang ang inabot ko eh. Kopyahan pa yun.
O nga pala, no?
Kailan tayo luluwas?
Sa lalong madaling panahon. Paalam, kahirapan!
Halika na, mahuhuli pa tayo sa biyahe ng train eh.
Bye-bye!
Kayo, kayo! Arestado kayong dalawa.
Eh, bakit ho?
Anong bakit? Hindi niyo ba alam na bawal tumawid dyan? Ang tawag doon, jaywalking.
Jay Walkman? Abay, wala ho kaming kilalang Amerikanong Jay Walkman ang pangalan. May kilala ka bang Jay Walkman?
Hoy, jaywalking. Ang ibig sabihin, tumawid kayo sa hindi dapat tawiran.
Mamang pulis, pasensya na ho kayo. Wala ho kami kaalam-alam dito sa Maynila eh. Bago pa lang ho kami.
Tara, tara sa presinto.
Boss, sir, sir, Mamang pulis, pag-usapan na lang ho natin to.
Ganun ba? Bueno, pwede naman natin pag-usapan yan ah.
Pera? Ay, hindi pa pwede yan. Wala sa listahan ng mga gastos natin sa Manila yan. Mas gusto ko pa makulong kaysa magbayad dyan.
Ah, ganon. O bueno, sa presinto talaga bagsak nyo. Tena!
Opo, opo, sandali ho lang, sandali ho lang. Ah, <laughs> eh, mga pamangkin ko sila eh. Eh, kadadating lang ho nila rito, galing ho sa probinsya.
O ngayon,
Eh, patawarin niyo na ho sila. Hindi na ho maulit yun.
siya, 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 sige na nga. Pero babantayan mo ang dalawang yan. Baka sa susunod eh, masagasaan ang mga yan.
Ah, oo, babantay ko.
Sagot mo yan, ha?
Sigurado.
Sige, lakad.
Ah, tara, tara.
Ah, maraming salamat nga ho pala sa pagtulong niyo sa amin. Ako nga ho pala si Tembong, siya ho si Elcid. Ano ho pangalan nila?
Ah, ako si Nonong. Alam niyo, nung makita ko kayo, naalala ko nung bagong salta ko rin sa lungsod eh. Ganyan-ganyan din ang pangyayari. Teka, saan ba kayo tutuloy ng lagay na yan?
Ah, sa Manila Hotel.
Eh,
May bahay na tayo?
mahal dun ah.
Mahal daw dun ah.
Ah, nagbibiro lang ho ako. Wala nga ho kaming bahay rito eh.
Ah, wala ba? Teka, pansamantala, sumama muna kayo sa akin. Ano?
Ano?
Mabuti ako nakakita sa inyo. Alam niyo ba dito? Marami nagkalat na masamang elemento. Delikado ang katulad yung walang pirmi ang inuuwian dito. Walang problema dyan sa barong-barong ko. Kaya lang, pasensya na kayo. Medyo konting tiis. Mabuti na yun kaysa wala naman kayo masisilungang bubong pagdating ng gabi. Marami akong mga alagang bata. Ay, huwag kayo mag-alala dahil sila naman ay magagalang, mababait, at mga tahimik na bata.
Ah! Ah! Are, are. Mang, Mang Nonong, tama kayo. Sila nga yung mabait, magalang at tahimik.
Pangit mo! Ang laki ng butas ng ilong mo! Umalis ka dyan, baka masingot ka! Ano pangalan mo?
Tembong.
Bata, mga bata, huwag niyong binibiro yan. Marami ng bata ang kinain yan. Ang gustong-gustong kinakain yan, yung mga batang tanong ng tanong.
Ang dami nila nakakahiyang tumira rito. Ah, Mang Nonong, pwede ho magtanong, isa lang?
Ano yun?
Balak niyo magtayo ng bahay ampunan?
<laughs> Eh, yung ba mga bata? Wala. Alam niyo yung mga batang yan eh, nakita ko noong araw sa lansangan nakakalat-kalat. Kagaya niyo rin. Eh, wala naman akong kasama rin sa bahay, kaya inampun ko na.
Eh yung isang korting coke.
Ah, si Nora. <laughs> Inaanak ko yun.
May anak kayo doon? Ang ganda nun, ha?
Hindi, inaanak ko.
Ah, inaanak nyo.
Kumpare ko tatay nun eh. Eh ngayon, tatay niya, nanay niya, patay na, ulilan lubos na. Ako na lang ang tumitingin sa kanya.
Ah, Mang Nonong, tutulungan po namin kayo. Gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya para po mapakain namin ng maganda yung mga bata. At uh, makapag-aral din po sila.
Salamat. Eh, talagang nahihirapan na rin ako eh.
Ah, Mang Nonong, pero bago namin simulan ng pagtulong, pwede ho makahiram na isang daan?
Hmm? Hmm?
<laughs> Nagbibiro lang ho siya.
Nagbibiro lang.
Akala ko totoo, <laughs> hindi nervous ako.
<laughs> Oo, nagkulay talong nga kayo eh. <laughs>
<laughs>